So ayan, araw na araw, inatake ng pusa yung ibon natin. Dati ito yung inatake, tanggal yung pakpak. Wala na, isa na lang yung pakpak. Ngayon ito naman, araw na araw. Natin abutan. Ayan, no. Oh, punit. Araw na araw. Bali ang pakpak, oh. Kala ko walang damage, kala ko dito lang. Naabutan ko, kinakain na siya ng pusa. W P F banded pa naman. Pang south. Hmm. Sayang, oh. Ang dali. Kawawa. Araw na araw to, eleven pa lang, eleven A M. Yan yung kamukha niya. Yan yung una nakain. Ang dali isang pakpak. Yun, wala nang pakpak yan, isa na lang. Hmm, magkakulay. Isa lang pakpak ng isa. Ngayon, nadali na naman yung isa.